Di ba?
Sir, saan po kayo pupunta?
Um, sa opisina ni Mayor, kailangan ko pumunta doon. Meron akong kasal na kailangan puntahan.
Meron ba kayong I D or invitation card?
O, wala akong dala eh.
Hindi ko kayo pwede pumasok, sir.
Natasha, do you accept Third as your lawful husband, in sickness and in health, for richer or for poorer, till death do you part? Natasha, are you okay?
Ba't ang tagal niyang sagutin ng tanong? Huwag mo sabihin magbaback out na siya ngayon.
Relax. Natasha is a smart girl. Alam niya ang ginagawa niya. Huwag na tayo pabiguin.
Huwag mo akong papahiyain sa magulang ko. Dahil oras na ginawa mo yan, alam mo na kung anong mangyayari sa sekreto mo.
Natasha, do you accept Third as your lawful husband, in sickness and in health, for richer or for poorer, till death do you part?
I do.
Pero sir, hindi talaga namin kayo pwede mapasukin.
Chief naman, ayusin na lang natin to. Importante lang na makakita ko doon. Sige, kailangan ko punta sa kasal.
Boss, pasensya na. Ginagawa lang namin trabaho namin. Utos kasi ni Ma'am Eva, huwag kami magpapasok ng hindi imbitado.
Ano, ano, magkano ba kailangan niyo, ha? Pera o ito? Sa inyo na to.
Hindi namin matatanggap yan, sir. Mabuti pa, umalis na kayo para walang gulo.
Eh, kailangan ko umakyat doon.
Josh?
Good morning po, Vice.
Yeah, good morning.
Ninong, ayaw ko papasukin itong security niyo eh. Eh, meron akong kailangan na puntahan na kasal sa taas.
Paano? Narinig niyo na itong sinabi ng inaanak ko. Papasukin niyo na siya.
Ninong, maraming maraming salamat ah.
Okay.
Oh, miss, excuse me, where's the mayor's office?
Doon lang po sa dulo.
Oh, sige, thank you.
Ladies and gentlemen, Mister and Missus Arturo San Jose the third.
Congratulations, Ian. Well done. Well, it's done.